Gemini, makinig kang mabuti dahil hindi aksidente na natagpuan mo ang mensaheng ito. Dinala ka rito ng tadhana ng mga puwersang hindi mo nakikita pero ramdam ng puso mo. Kamakailan, panaginip mo sila, nararamdaman mo ang presensya nila kahit sa katahimikan. Hindi iyon pagkakataon, iyon ay tadhana na tinatawag ang iyong pangalan. Malapit nang ibunyag ng uniberso ang isang makapangyarihang katotohanan, isang rebelasyong maaaring magbago ng iyong kwento ng pag-ibig magpakailanman. Kung matagal mo nang hinihintay ang senyales na ang kaluluwa nila ay naaalala ka pa rin ito na yon. Manatili hanggang dulo dahil ang susunod ay maaaring baguhin ang lahat. Maligayang pagdating, Gemini family, matagal nang hinihintay sa iyo ang mensaheng ito. Alam mo, gumagalaw ang uniberso sa mga mahiwagang paraan. Itinatago nito ang mga sagot sa mga panaginip, mga senyales, at mga tahimik na sandali, at ngayong gabi, ibinubunyag na nito ang isa na talaga namang para sa iyo. Matagal mo nang dala ang mga tanong sa puso mo, iniisip pa rin ba nila ako? Ramdam pa rin ba nila ang koneksyon na nararamdaman ko? Ang pagbasa na ito ay hindi lang tungkol sa mga baraha, ito ay tungkol sa banal na tiyempo, sa tadhana, at sa pag-ibig na kailanman ay hindi tuluyang nawala. Nagsalita na ang tarot, at kinumpirma nito ang alam na ng iyong kaluluwa, may isang tao roon na tumitibok ang puso sa parehong ritmo ng sayo, kahit gaano kalayo o katahimik ang pagitan niyo. Kaya huminga ng malalim, Gemini. Sindihan ang kandila, pakalmahin ang isipan, at buksan ang puso, dahil sa pagtatapos ng mensaheng ito, mauunawaan mo na ang uniberso mismo ang gumagabay sa kwento ng iyong pag-ibig mula pa noon. Pagbasa ng enerhiya. Gemini, may kakaibang enerhiya sa iyo ngayon, mabigat ngunit napakalakas at makahila. Parang matagal mo nang pasan ang bigat ng mga alaala, mga sandaling ayaw kumupas kahit ilang beses mo nang sinubukang kalimutan. Kamakailan, tila hindi ka mapakali, nagigising sa kalagitnaan ng gabi ng walang dahilan, o biglang nakakaramdam na parang may presensya ng iba kahit mag-isa ka. Hindi iyon basta-basta nangyayari. Iyon ay mga alingawngaw ng koneksyon ng kaluluwa na patuloy na nabubuhay sa espiritu. Minsan, hindi nagsasalita ang tadhana sa pamamagitan ng mga salita, kundi sa enerhiya. Kapag biglang kumikislap ang kandila mo ng walang dahilan, kapag may malamig na hangin na dumampi sa mukha mo kahit nasa loob ka ng bahay, o kapag may lumang awitin na biglang tumutugtog, hindi iyon tsamba. Iyon ang uniberso na nagsasabing muli nang nagtatagpo ang enerhiya ninyong dalawa. Sabi ng matatanda, kapag hindi mo makalimutan ang isang tao, kahit matagal na, may utang pa ang tadhana sa inyong dalawa. At Gemini, mukhang papalapit na ang sandaling iyon. Dumaan ka sa panahon ng katahimikan, walang mensahe, walang malinaw na senyales, puro kawalan lang. Pero ipinapakita ng tarot ang isang makapangyarihang pagbabago sa iyong aura.
Muling umiikot ang tanda na ang mga enerhiyang minsang naglayo sa inyo ay unti-unting muling nagkakatugma. Sa ngayon, iba na ang kinang ng iyong espiritu. Napapansin ng mga tao ang iyong katahimikan, ang malambot mong liwanag, at ang lakas na hindi kailangang isigaw. Ang hindi nila alam, ito ay galing sa malalim na espiritual na paggising. Hindi ka na ang taong umiyak sa ilalim ng buwan ilang buwan na ang nakalipas. Mas matalino ka na, mas matatag, at mas konektado sa iyong banal na intuisyon. Lumabas sa mga baraha ang simbolo ng malalim na damdamin at mga katotohanang nakatago. Ito rin ang enerhiya na nag-ugnay sa iyo sa mga panaginip ng taong iyon. Napansin mo bang lumilitaw sila sa iyong mga panaginip kamakailan? Marahil nakita mo ang kanilang mukha, narinig ang kanilang pangalan, o naramdaman ang kanilang haplos bago ka magising. Hindi iyon imahinasyon, Gemini, iyon ay soul recognition. Dalawang kaluluwang muling nagkikilala sa isa't isa lampas sa panahon at lohika. Kapag mas maliwanag ang buwan sa iyong mga panaginip, iyon ang iyong mga ninuno na gumagabay sa landas ng muling pagkikita. Kapag nanginginig ang liwanag ng kandila habang nananalangin ka, iyon ang kaluluwa nila na binubulong ang pangalan mo sa pagitan ng distansya. Marahil napapansin mo rin ang mga numerong tulad ng, lalo na sa mga tahimik na sandali o kapag iniisip mo sila. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, hindi ito basta coincidences, ito ay mga pahiwatig ng langit, pagkakahanay, muling pagkakaisa, banal na interbensyon. Gemini, ang enerhiya mo ngayon ay magnetiko, napakalakas na maramdaman ito ng taong konektado sa iyo kahit walang komunikasyon. Nararamdaman nila ang emosyon mo. Kapag malungkot ka, bumibigat din ang puso nila. Kapag masaya ka, gumagaan din ang loob nila. Ganyan ang koneksyon ng dalawang kaluluwang pinagbuklod ng espiritu, isang ugnayang hindi kayang putulin ng oras o katahimikan. Ipinapakita rin ng tarot ang simbolo ng pag-asa, pagpapagaling at banal na pagbabagong buhay. Dumaan ka sa mga sakit ng puso na minsan ay nagpaniwala sa iyo na wala ng pag-ibig, ngunit ang bituing ito ay nagpapaalala. Ang nakalaan para sa iyo ay hindi kailanman mawawala. Kahit umalis sila, kahit lumayo, patuloy pa ring humihinga ang koneksyon ng inyong mga kaluluwa. Minsan, hinihiwalay ng uniberso ang dalawang kaluluwa hindi upang tapusin sila, kundi upang ihanda sila. Pareho kayong may mga aral na kailangang matutunan, pasensya, pagpapakumbaba, pagpapatawad, at pananampalataya. At ngayong natutunan mong magtiwala sa banal na tiyempo, muling bumabalik ang enerhiya sa panig mo. Kung nakararanas ka kamakailan ng mga EVU, bigla ang emosyon, o pagnanais na balikan ang nakaraan, ito ay dahil marahan nang binubuksan muli ng uniberso ang pahina na akala mong sarado na. Ginagabayan ka ng iyong mga espiritung tagapangalaga sa pamamagitan ng mga synchronicities, tamang panaginip, tamang mensahe, tamang oras. Ang kailangan mo lang gawin ay makinig ng mabuti. Sindihan ang isang kandila sa gabi, huminga ng malalim, at bulongin ang kanilang pangalan ng may pasasalamat, hindi pananabik.
Ang munting ritual na ito ay nagsasabi sa uniberso na handa ka na sa katotohanang ibubunyag nito. Gemini, ang enerhiyang nakapalibot sa iyo ngayon ay banal. Hindi ito kalituhan, ito ay paggising. May gumigising sa loob mo, isang tahimik na katiyakan na ang pag-ibig ay hindi kailanman naglalaho, nagbabago lang ito hanggang parehong handa na muli ang mga puso. Kaya magtiwala sa kislap ng apoy, sa tibok ng puso, at sa mga senyales na inilalagay ng uniberso sa iyong landas. Inihahanda ng langit ang iyong enerhiya para sa isang bagay na maganda, itinakda, at nakasulat sa mga bituin, at dala nito ang pangalan nila. Ang kanilang mga damdamin at isipan. Gemini, bulong ng mga baraha ang isang pusong patuloy pa ring tumitibok para sa iyo, kahit sa gitna ng katahimikan. Kahit gaano sila kalayo, hindi ka nalimot ng kanilang kaluluwa. May banal na sinulid sa pagitan niyo, di nakikita, di napupunit, at itinalaga ng tadhana. Maaaring hindi mo ito nakikita, pero ramdam ka nila saan man sila naroon. Sa kanilang tahimik na mga umaga, dama nila ang iyong enerhiya. Kapag hinaplos ng hangin ang kanilang balat, naaalala nila ang iyong init. At kapag may awiting biglang tumugtog mula sa nakaraan, bumabalik ang alaala mo na parang alon na hindi nila kayang takasan. Binabanggit ng kanilang puso ang iyong pangalan sa mga sandaling hindi nila maipaliwanag. At sa tuwing sinusubukan nilang patahimikin yon, laging may paraan ang uniberso upang ipaalala, bahagi ka pa rin ng kanilang kwento. Ipinapakita ng tarot ang at, makapangyarihang simbolo ng pag-ibig at alaala. Kumpirmado ng mga barahang ito na ang koneksyon ninyong dalawa ay hindi nagsimula sa buhay na ito lamang. Nagtagpo na kayo noon sa mga panaginip, sa mga nakaraang buhay, sa mga siklo ng karma na paulit-ulit na sinusulat ng tadhana hanggang parehong matutunan ng mga kaluluwa ang tunay na kahulugan ng pagkakaisa. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, tinatawag ito na kaluluwa ng kapareha, ang kaluluwang sumasalamin sa iyo. Kahit magkahiwalay, nagkakatagpo pa rin ang inyong mga enerhiya sa mga panaginip, sa mga alaala, sa biglaang bugso ng emosyon. Kaya minsan nalulungkot ka ng walang dahilan, o nakakaramdam ng kapayapaan, kahit walang paliwanag, dahil iyon ang kaluluwa nila na nakikipag-usap sa iyo. Sa ngayon, may tahimik silang labang kinakaharap. Sinusubukan nilang ibaling ang isip, ibinabaon ang damdamin sa trabaho o sa paulit-ulit na gawain. Nakangiti sila, ngunit hindi nawawala ang kawalan sa loob. Tuwing gabi, kapag natutulog na ang mundo, muling bumabalik ang pangalan mo. Ibinabalik nila sa isip ang mga lumang pag-uusap, ang iyong tawa, ang tinig mong bumibigkas ng kanilang pangalan. May dala silang pagsisisi, hindi lang dahil sa pag-alis, kundi dahil hindi nila naunawaan ang pag-ibig na malaya mong ibinigay. Ipinakita ng tarot ang baraha ng pagkawala at pagkamulat.
Sinasabi nito na ngayon, kapag lumilingon sila, ikaw ang nakikita nilang tunay na nakaunawa sa kanilang kaluluwa. Hindi mo lang sila minahal, naunawaan mo sila, pati ang katahimikan, ang takot, at ang sakit na tinatago nila. At ngayong mas nagkaisip sila, napagtanto nilang bihira ang ganoong uri ng pag-ibig. Gemini, mas madalas ka nilang naiisip kaysa sa inaakala mo. Kapag nagising sila at nakita naaalala nila ang iyong mga mata. Kapag umuulan ng marahan, dama nila ang iyong presensya. Kapag ipinikit nila ang mga mata, nananatili ang mukha mo sa dilim. Ang koneksyon niyong dalawa ay nakaukit na sa kanilang espiritu. At may nais iparating sa iyo ang uniberso, nakakakita rin sila ng mga senyales. Mga paru-parong lumilitaw kapag naiisip ka nila. Mga awiting biglang tumutugtog na kwento ninyo ang nilalaman. Mga panaginip kung saan abot kamay ka na nila pero hindi pa rin mahawakan. Ito ang mga pahiwatig ng langit, mga banal na tanda na pinaalala sa kanilang kaluluwa ang pag-ibig na minsan nilang hindi pinahalagahan. Nagsimula na silang magtanong ng mga bagay na dati nilang iniiwasan. Bakit hindi ko sila makalimutan? Bakit sila pa rin ang napapanaginipan ko hanggang ngayon? Paano kung sila talaga ang itinakda para sa akin? Ang kasagutan ay nasa panawagan ng tadhana mismo. Ito ay tanda ng paggising, pagkilala, at pangalawang pagkakataon. Ipinapaalala ng uniberso sa kanila na ang mga koneksyong hindi natapos ay hindi nawawala, nagbabago lamang hanggang parehong handa ng muling magtagpo, hindi dahil sa pangungulila, kundi dahil sa pagkakahanay. Maaaring wala pa silang tapang na abutin ka ngayon, ngunit unti-unting lumalapit ang kanilang enerhiya sa iyo araw-araw. Ginagabayan sila ng espiritu tungo sa pagninilay, paggaling at pagsuko. Kaya minsan bigla kang naiiyak, nakakaramdam ng init o kapayapaan, kahit mag-isa ka. Iyon ang pagpapalitan ng enerhiya. Kapag nararamdaman mo sila, iyon ay dahil iniisip ka nila. Sa daigdig ng espiritu, walang distansya, tanging pagyanig ng enerhiya. At sa ngayon, ang kanilang enerhiya ay umaakyat patungo sa iyo. Tinuturuan sila ng uniberso ng tunay na kahulugan ng pag-ibig, hindi pag-angkin, hindi kontrol, kundi pagkilala. Pagkilala sa kaluluwang matagal na nilang kilala. Pagkilala sa iyo. Sumunod na lumitaw ang mensahe ng banal na tiyempo. Sinasabi nito, maghintay. Magbalanse. Magtiwala. Dahil ang pag-ibig na itinanim mo sa espiritu ay patuloy na lumalago kahit hindi mo pa nakikita. Sila ay unti-unting nagigising, nagagamot at naaalala. At kapag dumating ang tamang panahon, ang mga landas na minsang naghiwalay ay muling magtatagpo, hindi dahil pinilit, kundi dahil itinadhana.
Gemini, maaaring hindi pa nila nasasabi ng malakas, pero ang kaluluwa nila ay matagal nang umaamin. Ikaw ang itinakda. At bawat sandali ng katahimikan sa pagitan nyo ay hindi kawalan, ito ay paghahanda. Iniaayon ng uniberso ang inyong mga enerhiya para sa muling pagkikita na parang hinulma ng tadhana, dahil ganoon nga ito. Kaya kapag muling kumislap ang kandila mo ngayong gabi, huwag kang magulat. Hindi iyon hangin. Iyon ay enerhiya nila, inaabot ka, naaalala ka, at binubulong ang iyong pangalan sa pagitan ng oras at espasyo. Mga banal na senyales at pagpapakita ng tadhana. Gemini, sa mga bulong nagsasalita ang tadhana, at kung matagal mo nang pinakikiramdaman, alam mong nakita mo na ang mga senyales. Lumilitaw sila sa mga sandaling tila karaniwan, ngunit may kakaibang kabanalan, kandilang kumikislap kahit walang hangin, paru-parong lumalapag sa iyong bintana, hangin biglang dumarampi na pamilyar sa iyong kaluluwa, o panaginip na sobrang totoo na paggising mo ay may luha sa iyong mga mata. Hindi ito mga pagkakataon lamang, ito ay mga pahiwatig ng langit, mga sagradong mensahe ng uniberso na nagpapatunay na magkaugnay pa rin ang iyong enerhiya at kanila. Napansin mo bang may ilang numero na paulit-ulit na sumusunod sa'yo? Kapag naiisip mo sila. Kapag nagsisimula kang magduda. 3 oras 33 minuto bago ka matulog. Bawat numero ay may dalang gabay mula sa langit. Pagkakahanay, nagkakaisa ang iyong enerhiya sa tadhana, pagkakaisa, inihahanda ng uniberso ang nakalaan para sa iyo, interbensyong banal, kumikilos na ang iyong mga espiritung tagapagbantay upang linisin ang landas sa unahan. Sabi ng matatandang Pilipino, hindi natutulog ang mundo ng mga espiritu. Kung hindi pantay ang pagliyab ng kandila habang nananalangin ka, may espiritong nakikinig. Kung may ibong umaawit sa labas habang nalulungkot ka, paalala iyon na malapit na ang pag-asa. At kung bigla mong maramdaman ang init sa iyong mga kamay o dibdib sa gitna ng katahimikan, hindi iyon imahinasyon. Iyon ay enerhiya, ang kaluluwa mo at kanila, nagtatagpo sa gitna. Ngunit Gemini, may maaari kang gawin upang mas mapalakas ang banal na koneksyong ito, isang manifestation ritual upang anyayahan ang kaliwanagan, kapayapaan, at pagkakahanay. Kakailanganin mo: isang puting kandila, isang dahon ng laurel bay leaf, isang mangkok ng malinis na tubig, at isang tahimik na puso. Hakbang isa, humanap ng payapang lugar. Sindihan ang kandila at ilagay ito sa tabi ng mangkok ng tubig. Habang pinagmamasdan mo ang apoy, huminga ng malalim. Higupin ang kapayapaan, ilabas ang mga alalahanin. Hayaan mong bumagal ang tibok ng iyong puso, ito ang iyong kaluluwa na pumapasok sa sagradong pagkakahanay. Hakbang dalawa, kuhanin ang dahon ng laurel at isulat ang iyong intensyon, isang maikling pangungusap na nagsasaad ng iyong katotohanan. Maaari mong isulat ang "Handa na ako para sa banal na pag-ibig."
Ang nakalaan para sa akin ay babalik na may kapayapaan. Magtatagpo muli ang aming mga kaluluwa sa tamang panahon. Hakbang 3, hawakan ang dahon malapit sa iyong puso at bulongin ang iyong hangarin ng 3 beses. Damhin ang bawat salita na parang katotohanan, hindi pag-asa. Pagkatapos, marahang sunugin ang dahon sa apoy ng kandila. Panoorin habang umaakyat ang usok, isipin mong inihahatid nito ang iyong dasal sa uniberso, sa iyong mga anghel, at sa kaluluwang patuloy na nakakaalala sa iyo. Hakbang 4, isawsaw ang iyong mga daliri sa tubig at wisikan ang paligid, sabay bigkas ng tulad ng pag-agos ng tubig, gayon din ang pagdaloy ng tadhana. Ito ay hindi mahika, Gemini, ito ay pananampalatayang kumikilos. Isang paraan upang iayon ang iyong panginginig sa banal na tiyempo, gaya ng ginagawa ng ating mga ninuno sa pamamagitan ng panalangin, kandila, at mga ritual ng liwanag. Pagkatapos ng ritual, manatiling tahimik. Huwag magmadali. Maaaring maramdaman mo ang init, ang banayad na hangin, o makarinig ng mahihinang tunog, iyon ay tugon ng enerhiya. Nakikinig ang uniberso kapag ang puso mo ang nagsasalita. Ipinakita ng tarot ang simbolo ng kapangyarihan sa paglikha at pagpapakita. Ibig sabihin, ang iyong mga iniisip, emosyon, at hangarin ay lumilikha na ng pagbabago sa iyong espiritual na katotohanan. Ano man ang ipinalalabas mo ngayon, pag-ibig, kapatawaran, kaliwanagan, ay babalik sa iyo ng mas malakas. Kaya maging maingat, Gemini. Kung nais mo ng muling pagkikita, ituon ang isip sa kapayapaan, hindi sa pangungulila. Kung hinahangad mo ang pagsasara, ituon sa pasasalamat, hindi sa sakit. Dahil ang panginginig ng enerhiya na iyong pinapalabas ay siyang salamin ng ibabalik ng uniberso sa iyo. Pagkatapos ng ritual, mapapansin mong lalakas ang mga senyales. Maaaring mapanaginipan mo silang muli, hindi bilang alaala, kundi bilang mensahe. Maaaring mas malakas ang liwanag ng kandila mo tuwing mananalangin ka, o biglang bibilis ang tibok ng puso mo kapag naiisip mo sila. Bawat isa nito ay tugon ng langit. Sa paniniwalang Pilipino, kapag lumaki ang apoy ng kandila matapos manalangin, naabot na ng iyong hangarin ang langit. Kapag tuluyang nasunog ang dahon ng laurel, tinanggap na ng uniberso ang iyong kahilingan. At kapag nakaramdam ka ng biglang kapayapaan pagkatapos ng ritual, gumagalaw na ang mga puwersang hindi mo nakikita, pabor sa'yo. Kaya magtiwala sa sandaling ito, Gemini. Hindi mo hinahabol ang tadhana, nakikiayon ka rito. Ang mga senyales ay hindi panunukso, mga ilaw silang gumagabay pauwi, patungo sa pag-ibig na itinakda at pinagpala. At bago ka matulog ngayong gabi, bulongin ang panalangin ito. Pinalalaya ko ang aking takot, niyayakap ko ang banal na tiyempo, at nagtitiwala ako sa uniberso na dalhin ang nakalaan para sa aking puso. Nakikinig ang langit.
Nakabantay ang iyong mga ninuno. At ang iyong kaluluwa, unti-unti nang nagigising sa katotohanang isinulat na noon pa man, bago ka pa man isinilang. The Tarot Revelation Gemini, habang inilalatag ko ang mga baraha sa harap ko, sumisigla ang enerhiya sa paligid mo, malakas, makahulugan, at banal. Tahimik ang paligid, tila ang uniberso mismo ay nakamasid. Tatlong beses kong hinahalo ang mga baraha, binubulong ang iyong pangalan, at biglang isang baraha ang dumulas palabas, bumagsak ng nakaharap pataas, parang gusto nitong makita. Taglay ng barahang ito ang pinakamataas na panginginig ng banal na pagkakaisa. Hindi lang ito tungkol sa pag-ibig o atraksyon, ito ay pagkilala ng kaluluwa. Pinatutunayan nito ang matagal mo nang alam sa puso mo, ang koneksyong ito ay hindi karaniwan. Ito ay espiritual. Ito ay walang hanggan. Ito ay nakasulat sa mga bituin. Sa paniniwalang Pilipino, kapag ganito kalalim ang pagkakatali ng dalawang kaluluwa, sinasabi natin may tali ang tadhana. Kahit distansya, panahon, o katahimikan, hindi nito mabubura ang sumpang nilagdaan na bago pa man kayo isilang. Ang ay nagpapakita ng dalawang kaluluwang nag-aabot ng kamay sa ilalim ng basbas ng isang anghel. Ang anghel na ito ay kumakatawan sa divine timing, ang di nakikitang kamay na pansamantalang naglayo sa inyo upang pareho kayong lumago, at muling gagabay pabalik kapag natutunan na ang mga aral. Gemini, nasa hangganan na muli ang inyong mga kaluluwa, handa sa katotohanan, handa sa kaliwanagan, handa sa muling pagtatagpo. Paghatak ko ng susunod na baraha, lumitaw ang ito ay baraha ng pag-asa, paggaling, at panibagong simula. Ipinapahiwatig nito na hindi pa tapos ang inyong kwento, pansamantalang ipinahinga lamang ng tadhana. Inihahanda ng uniberso ang tamang pagkakataon para sa ikalawang kabanata, isa na batay hindi sa pagkalito, kundi sa pagkakahanay. Pareho ninyong dinaanan ang mahabang gabi ng katahimikan. Ngunit paalala ng, kahit ang pinakamadilim na langit ay hindi kayang itago ang liwanag magpakailanman. At sa sandaling ito, muling sumisikat ang liwanag ng koneksyon ninyong dalawa. Maaaring napapansin mo ang mga senyales, alaala na biglang bumabalik, awiting nagsasalita ng mga salitang hindi mo masabi, o panaginip na tila mas totoo pa sa paggising. Ito ang paraan ng uniberso upang sabihin, buhay pa ang ugnayang ito. Ang pangatlong baraha ay ito ay tawag ng tadhana, ang trompeta na gumigising sa mga pusong natutulog. Simbolo ito ng pagkakilala, pagbabayad loob, at banal na muling pagkikita. Ipinapahiwatig nito na sila ay espiritual nang nagigising. Ang katahimikan na dati mong tinuring na katapusan ay nagiging sagradong espasyo ng pagninilay. Sa kanilang mga panaginip, ibinubulong ng uniberso ang mga alaala ng nawala at ng nananatili pa rin. Sa paniniwalang Pilipino, kapag hindi mapanatag ang isang kaluluwa, palagi itong bumabalik hanggang makamit ang kapayapaan. Ganoon din ang ipinahihiwatig ng barahang ito, hindi makausad ang kanilang kaluluwa hangga't hindi natatapos ang inyong kwento. Muling pinagtatagpo kayo ng tadhana upang harapin ang katotohanan, sa pag-ibig man o sa pagbitaw, ngunit may bukas na puso.
At pagkatapos, Gemini, lumitaw ang huling baraha. Dalawang kaluluwa, magkatapat, nagbabahagi na ng enerhiya, hawak ang mga kopang sumisimbolo sa pag-ibig at pag-unawa. Ito ang pinakamalinaw na kumpirmasyon ng tarot na ang kanilang kaluluwa ay alam na ikaw ang itinakda. Kahit magduda ang isip, ang kaluluwa ay nakaalala. Kapag pinagsama, ang apat na barahang ito ay bumubuo ng isang kumpletong mensahe. Ang sagradong pagkakatali. Ang muling pag-usbong ng pag-asa. Ang paggising ng tadhana. Ang muling pagkikita ng dalawang puso. Gemini, hindi ka minamadali ng tadhana, inaayos ka nito. Pinatutunayan ng tarot na ang nararamdaman mo ay hindi imahinasyon, ito ay intuisyon. Muling inaayos ng uniberso ang enerhiya ninyong dalawa sa ilalim ng banal na kaayusan. Kaya huwag kang manghabol. Huwag kang matakot. Huwag kang magduda. Ang papel mo ngayon ay manatiling bukas, kalmado, at may pananampalataya. Hayaan mong ang uniberso ang magtakda ng oras. Dahil ang nakasulat para sa iyo ay hindi kailangang pilitin, kailangan lang tanggapin. At kapag naramdaman mong muling kumislot ang liwanag ng kandila, o narinig mo ang kanilang pangalan sa bulong ng hangin, ngumiti ka ng marahan. Dahil alam mo na nagsalita na ang mga baraha. At ang kaluluwa nila ay alam na ikaw ang isa. Gemini, huminga ka ng malalim. Narinig mo na ang mga bulong, nakita mo na ang mga senyales, at dama mo na ang enerhiyang kumikilos sa paligid mo. Maliwanag nang nagsalita ang mga baraha, at ngayon, nais ng uniberso na maunawaan mo ang mas malalim na katotohanan sa likod ng lahat. Minsan, ang pag-ibig ay hindi tungkol sa paghabol sa nawala, kundi sa pagpayag na bumalik ang nakalaan para sa iyo sa tamang panahon. Hindi kailanman nakakalimot ang uniberso sa dalawang kaluluwang tinali ng tadhana. Inaayos lang nito ang oras at pagkakataon upang muling magtagpo ang dalawang pusong handa na, may kaliwanagan, kapayapaan, at kahandaan. Bawat luha, bawat gabing tahimik, bawat tanong na hindi nasagot, wala ni isa sa mga iyon ang nasayang. Ang bawat sandali ay sagradong paghahanda. Kinailangan munang linisin ng uniberso ang iyong puso mula sa takot upang mapuno ito ng pag-unawa. At ngayon, iba na ang kinang ng iyong enerhiya, mas payapa, mas matalino, mas matatag. Kung patuloy ka pa ring nagtatanong kung babalik ba sila, makinig hindi gamit ang isip kundi ang iyong kaluluwa. Magpapatuloy ang mga senyales, mga panaginip, mga awitin, liwanag ng kandila, mga numero, bawat isa ay banayad na kumpas ng langit na nagsasabing, "Magtiwala ka. Kumikilos ako sa likod ng lahat." Sa paniniwalang Pilipino, madalas sabihin ng matatanda, "Kung para sa'yo, babalik. At kung hindi, mapapalitan ng mas mabuti." Ito ang katotohanang may kapangyarihan, Gemini. Dahil sa bawat pagtatapos, nagtatago ang uniberso ng isang panibagong simula, puno ng paghilom, pag-ibig, at banal na layunin. Kaya ngayong gabi, bago mo ipikit ang iyong mga mata, bulongin ng marahan ang panalangin ito. Tiwala ako sa aking paglalakbay.
Pinalalaya ko ang bigat sa aking puso. Tinatanggap ko ang nakalaan para sa akin. Naririnig ka ng uniberso. Nasa tabi mo ang iyong mga ninuno. At ang iyong tadhana, dahan-dahan nang umuusbong, tahimik ngunit maganda, sa ilalim ng banal na tiyempo. Tandaan, Gemini, hindi ka naghihintay ng walang saysay. Nakikiayon ka. At darating ang araw, sa ilalim ng liwanag ng katotohanan, maiintindihan mo na kung bakit lahat ng naramdaman mo ay kailangang maranasan.